Kaya, di, kahit pa paano sa kasaysayan ng buhay ninyo, nakasakay kayo sa magandang lalaki.
Oh, bye.
Kadalasan nasasakyan nyo, kundi negro, kalbo.
Ah, nang
Kuya, bayad ko. Kuya, sa akin lang yan.
Oh.
kuya.
Talaga si Ninong ah.
Siyempre.
Yan guys, maraming mga junakis tayo, pasahero. Yeah, pasok kayo na, pasok. Huwag ka mahiya. Magandang lalaking driver na ko sa buong buhay mo. Ngayon ka lang nakasakay sa kamukha ni Robin Padilla. Oh, ay, hindi maniwala to ah. Ano guys, ayaw maniwala ng aking pasahero.
Vlogger nga siya.
Vlogger yan, vlogger.
Uh, Luzon, Visayas at Mindanao, magandang umaga po sa lahat ng Pilipino. Saan man sa mundo na may Pilipino, sana po ay masaya po kayo at meron po kayong minamahal.
Merry Christmas.
Itong aking mga pasahero talagang tinira na yung mga ninong. Ayan. Kaya sa lahat ng mga Pilipino, good morning, good morning po po ang pagbati ni Don Michael. At sa lahat ng hindi nakakaalam, si Don Michael po ay tatakbo bilang isang senador para makagawa po tayo ng mga batas na kailangan mapakinabangan ng mga tunay na Pilipino, idol. Ah, alam ko kasi yung babaeng ano, in love eh. Yan po sambayan ng Pilipino, ano. Hindi lang si Don Michael isang jeepney driver, hindi lang tayo announcer. Marami po tayong talent. Isang tingin ko lang sa babae, sa pamamagitan ng aking mata, talaga napapansin ko at nararamdaman kung siya ay nagmahal o sadyang iniwan ng pag-ibig, mga idol. Sige mga idol, ingat kayo, ingat, ingat ha. Yeah. Sana matagpuan nyo na ang inyong minamahal, idol. Idol, huwag niyo pong kalimutan, number one, Bintol Pulay Bitag, kakampi ng mga inaapi. At kung dalawa ang jowa mo, kalabuso ka ayaw ni Idol ng salawahan. Isama niyo na rin si Erwin Tulfo at ang aking ninong-ninong Chavit Singson na magbabalik sa Senado at tatanggalin ang mga loko-loko sa gobyerno. Ano pang hahanapin mo mga idol? Isama mo na rin si paring Will Revillame. Di ba siya tatakbong senador? Magbibigay siya ng one hundred million sa bawat ospital ng ating pamahalaan sa iba't ibang panig ng ating bansang Pilipinas, mga idol. Ah, inuulit ko ha, sa darating na Mayo, mga idol. Huwag natin kalimutan Bintol Polay Bitag, kakampi ng inaapi, Erwin Tulfo at si Ninong Chavit Singson magbabalik sa Senado. At si Paring Will. Yan ang mga kailangan natin mga idol sa tunay na pamahalaan para sa tunay na mga Pilipino.
O sige mga idol, yung gusto bumaba. Sige, mag-ingat talaga kayo mga idol ha. Hanggang sa muli mga
Mga idol. Good morning Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Andito na po si Don Michael nagbabalik para sa ating mga minamahal na mga pasahero saan ka man sa mundo. Sige idol, ingat po kayo.
Talaga mo si idol. Kaya mga idol. Ay ay ah.
Ayan mga idol, ingat kayo mga bunining ha. Magpandong kayo, magpandong at para sigurado. At sana makarating kayo ng maayos sa inyong patunguhan. Basta sabi ko mga idol, huwag kalimutan, Bentol Polabita at Erwin Tulfo at si Ninong Chavit Singson at si Paring Willie Revillame. Magbabalik o pupunta sa Senado. Sige mga idol.
Ay. Sige mga idol, ingat kayo, ingat.
Sige mga idol, ingat kayo idol. Sana makarating kayo ng maayos sa inyong mga mahal sa buhay mga idol.